Para sa mga night. Ubos na rin, ina.
Hmm, ilan?
Eh, sixteen lang. sixteen lang. Eh. Mang. Eh, uh, donate natin to sa mga ano, nasunugan. Eh. Dito lang si Christ eh. Dadaanan ko daw yung motor niya. So ito, ah, uh, dito kami ngayon sa Pangulo Malabon. Kasi kahapon, uh, New Year. Habang uh, nagaganap yung New Year, celebrate, biglang nagkaroon ng aksidente dyan, nagkaroon ng malaking sunog dito. So puntahan namin yung ibang mga nasunugan. Kasama ko si Crisis. At subukan namin makapagpaabot ng konting tulong. Hey, buhay ang A.
Ang ginagawa niyo dyan? Bumibili nga pala sila ng bigas.
<laughs> Ay na, dito ngayon kami, pare ko, crisis, paro, alam nyo na. Nasunog kasi yung mga kumpare namin. So, ang gagawin namin, tutulungan namin sa abot ng aming makakaya. Ito, may dala kami noodles, may dala rin kaming mga bigas.
Bigas.
Sana makatulong sa kanila to at makarecover sila sa pagkakasunog ng bahay nila. Yeah. Dito ngayon tayo sa Pangulo, mga kapatid. Ayun o. Oh. Sila paring pusa to, sila paring pusa.
Sakto, tumila na yung ulan. Pwede na tayong sa may tapat.
Ayan o. Hey.
Nila.
Diyan tayo tumingin. Ayan na, si Pare Pusa.
Ito yan kahapon, na, makikita nyo habang naka, habang, eh, si parang Jeffrey.
Ayan si Pare Pusa, oh, ayan oh. Ayan oh, ayan nasunugan oh. Hey! Hey, what's up? <laughs>
<laughs>
Eh, ito po, tangina. Ah.
Bumaba ka na muna, papark ako.
Ito, ito, ito. Ano mo rito, Melo?
Nakuha ka na.
Lagyan tingin ng pesos.
Doon kita kay Noah.
Doon na! Kasi, <laughs>
Ayun, sila ama.
Ako may aso.
Salamat sa inyo, pre, ah.
Ano ikaw na magawa? Ano, ano ikaw na magawa ko?
Ay, may aso.
Yes.